What's up mga kabalikat? So malapit na kami sa ano, spot namin. Punta kami ngayon ng ano, Taal, Talisay. So pipishing kami. Yung iba namin kasama na iwan pa. Kita-kits na lang daw kami doon. Shoutout sa kasama ko kay Arnold Pero Campo yan ah.
Yo. Tore, pre.
Oo nga eh.
Mali. Cut mo yan.
<laughs> Ano ba sabi ko?
Tero.
Sabi ko nga Torre Campo ah.
Tore, si.
Sabi ko ah, ayan oh, kay Arnold Torre Campo oh. Ano pa? <laughs> So yun guys, mga ano pa, 15 minutes or o nga, mga 15 minutes sa spot na kami. Gusto ko lang ipakita yung ano dito, view yan oh. Napakaganda mga kabalikat oh. Diba? Solid. So, may kapihan nga pala dito yan oh. Kapihan. Ayan oh. Oh. Ha? Tanggal daw. Icebox natin. Baba. Icebox hindi. Hindi, icebox hindi. Pala. Guys. Ah, ito. Tanggal pala.
Hindi na lang sinabi.
Kaya nga.
Baka pumulupot sa atin. <laughs> Sa gulong.
Natanggalan tayo. Buti sinabi nung ano, yung kasunuran natin. Ay.
Oo, sige na na.
Ganun din ako eh, pag nagmamaneho, may makikita akong mga ano. Nasabi ko rin. Buti na lang. Ganun tayo. <laughs>
Dapat nga malaki-laki ng konti, no?
Ha?
Malaki-laki ng konti dapat.
Oo.
Hindi.
Bagay sa akin yan, pre. Sa akin yan dapat.
Bili mo.
<laughs> So yun, mga kabalikat. Nice lang natin yung tali sa likod. Gal na pala, buti na lang may nagsabi sa atin ng riders. Nung landslide dito mga kabalikat. Bagyong Christine. Ang lalayo, ano? Oh.
Slide yan.
Ayun. Balikat, may mga troso po. Oh. Ayun, oh. Grabe.
Matindi pa ang ano dito. Tumba-tumba pa mga puno. Ayan, spot namin. Ito yung spot namin, oh. Wasak pala to. Ay, spot namin. Wasak pala yan, oh. Ayun. Kami nag-spot. Fishport tayo. Punta tayo Fishport. Wasak pala yun. Picturean mo tong kalsada. Pakita mo sa kanila. Wala nang malala pa. Ah. <laughs> Ano? Grabe, oh. Grabe yung dinanas ng mga tao dito. Walang signal dito. Grabe to. Mga gasolina, no? Grabe. Mga troso, lalaki. Mga nakikita nyo kabalik, hindi yan ano, hindi yan pag alikabok yan. Grabe guys, grabe oh. Grabe dinanas ng mga tao dito. Kawawa. No? Ay. Saan sila? Saan daw sila? Landslide.
Tingnan, yung ulit.
Sige mo. Ah, malala oh. Guys, baon. Kotse. Putik. Ah, mga inaanod niya. Mga ano, tinulak lang ano. Bangos oh. Nakakay kaya.
Diyan galing yan.
Ito. Grabe to.
Eh, puno.
Ano pa dito? Malala ang ano, sinapit ng mga tao dito. Nakita ko doon sa vlogger. Sabi. Talagang buong ano, buong barangay. Natabunan na halos. Kulay putik na eh. Tapos ang lalaking ano, troso sa gitna ng kalsada. Tapos yung tulay, putol na. Sira. Dami daw namatay doon. 19 ata. Sa tulay pa lang tayo, no? Set up muna tayo, set up, set up. Oh, shout out muna sa mga kasama. Mga nauna na, oh. Yeah, shout out, shout out, shout out, shout out. Shout out, oh, Boss Royet, kay Melvin, kay Richard. Pakita mo. Set up muna tayo, set up muna tayo.
Nakalawit na agad si Reds ah.
Nakalawit na agad eh. Huli oh. Tilapia oh. Tilapia is good.
Huli natin yung lalagyanan mo.
Wala pa ako ah. Tilapia, sir?
Tilapia maliit.
Maliit na tilapia? Hindi.
Dito lang.
Dito lang kami. So yun mga kabalikat. So update lang. Lumipat kami ng spot kasi dun sa spot namin wala kaming mahuli, no. Ito yung mga kasama ko. Wala pa kaming huli. So anong oras na? 10:49. So ano, bulabog yung mga spot na napunta namin. Yun no, mga kasama namin, no. <laughs> Malayo, di makita. Lapitan natin. Lapitan natin yung mga kasama natin. Ano, huli? Yung mga kasama natin. Kay Kalupots Vlog, oh. Shout out, oh. Kalupots Vlog. Okay, lapitan natin. Wala kayong mahuli.
Lipat kami dito. Kasama natin Arnold, shout out.
Shout out.
Shout out. Roya, shout out mo na.
Shout out!
Shout out at pinayagan ako ng asawa ko.
Hey!
<laughs> Kahit walang huli. Wala pa, wala pa.
Boy! <laughs>
Wala, wala kayong mahuli. Nakahuli ka, Chad?
Maliit lang.
Wait lang.
Tignan mo kayo ano pre.
Wala.
Topper. Ah, okay na yan.
Huli naman eh.
Nabol to eh.
Lakas kasi ng alon, no? Tsaka ano na eh, tanghali na. Mamaya maya.
Sarado ng gabi.
Oo, hapon. Maya maya nga ako eh. Namahinga muna ako. Namahinga muna ako, mamaya ako bababa. Hindi ko pa naman dala yung charger ko.
Lupat na ilang ano na ba?
50%. Kalopots Vlog.
Out mga kalopots.
Shoutout mo na. Subscribe kayo kay Kalopots Vlog. Sa page niya.
Big sa
Facebook page.
Facebook.
Yan. Ito kabalikat dati, ano to? Simula dito, tubig na yan dati. Yung nagbagyo, Bagyong Kristine. Yung lupa, galing dun. Dinala lahat dito. Tsaka yan, dati madamo yan yung lugar na yan. Ngayon ano na, ubos lahat yung damo. Hanggang dun, sa dulo. Matindi din talaga yung pinsala ng bagyo dito. Yung makikita nyo dun sa mga video natin sa unahan, mga kabalikat, talagang yung mga bato sa kalsada. Matitindi pa yung mga tama ng mga kalat na bato sa gitna ng kalsada. Mga buhangin, mga lupa. Hindi pa naayos. Kain ulit. Merienda naman. Ngayon, mga walang mahuli.
Mahuli mga kalopots.
Pahinga na lang. Lakas kasi guys ng ano, hangin, maalon. Kaya ito, ayan o. Tambay. Huli. Up.
Bye mga kalopots.
Huli. Painom.
Iya, agad pa ulit.
Ano ka?
Yan mineral.
Okay lang.
Doon tayo sa huling spot.
Saan? Namain na ako ng ube.
<laughs> Lumayo na ba?
Andun na, sa may styro. Kaya kami huminto dun eh.
Magandang spot doon.
Lahat dun tayo sa kuwan.
Linis.
Eh mga kabalikat, bali galing ako dun sa pwesto. May kinuha lang. Balik tayo sa spot. Medyo nakarami na kami. Nag-charge lang ako, nalobat. Kaya yung mga ibang video natin, mga huli hindi nakita. Sayang. Isa lang kasi yung battery natin eh. Wala tayong extra pa. Ay, mga kasama natin. Hirap natin. Chad, fine, mahulog na oh. Ayun oh. Saan huli mo? Uy! Fish on ah.
Uy.
Tama-tama ah.
Fish on.
Fish on. Huli check. Uy, dami oh. <laughs>
Konti lang yan.
Uy, pangit pala sa spot niya eh.
Ito pala dito sa spot natin na to.
Pangit sa spot niya. Eh, huli ko.
Light.
Uy, uy, tapon. Up. Yes, mga tilapia. Okay, hagis ulit. Yan lang kami eh. Yan ang spot namin oh. Yan, paulit-ulit lang kami dyan. Ayun oh, oh. Diba?
Dito.
Ayun oh, dali na naman. Dugong. Ayun oh. Nakadami na si Boss Royet. Angat mo nga, Boss Royet. Tignan natin. Ayun oh. Oh.
Paldo.
Oh, may tilapia sa loob oh.
Grabe.
All goods ah. Hindi ka napapaluin ng asawa mo niyan, pre. Dami ka ng huli. Ano naman? Ayun oh.
Fish on.
Fish on. Ito lang pwesto namin eh.
Sana may
Yan lang. Ba't ako hindi nakakahuli? <laughs>
nakadalawa agad yung ita.
Kinuha ko lang yung camera eh. Hindi na ako nakahuli.
Sige.
Ayun oh. Ba't ganun? Ayun oh. Baka makakahuli na ulit ako ngayon. Sige, lunukin mo.
Kasama.
Bumili ng tubig. Nauhaw daw siya. Tuyo na daw lalamunan niya eh.
Dami, tabang to eh.
Teka, dito na nga lang eh.
Hindi na malaman kung malinis o hindi. Siya.
Ba't ganun? Wala ko nahuhuli. Tilapia na naman oh. Ah, basta ko ito naman.
Yan na naman
Tilapia. 18 minutes na lang ah.
Ewan ko kung nag
Yun. Hindi makadali-dali ah. Mababaw setup ko. Yun. Huli. <laughs> Wala daw tubig. Hindi nakabili. Hindi naman naghanap. May bilihan dun eh. Ano, nakahuli. Uy, nakawala pa. Fish on, tilapia. Oh.
Dila.
Ah. Kaya, pampaksiw eh. Fish on.
So,
Fish on naman si Boss Roy ito. Madali naman. Lagi na lang ikaw ah.
karami.
Mukhang ano ah. Dami mo nang na ano ah. Ah, sabit na naman ako.
Mabuti ah.
Ah, meron din ako niyan, pre. Kahit maliit lang to, lalaban ko to. Lalaban ko na patayan to.
Talaga magpapatalo si Kabalikat oh.
Ayun, pre.
Ano?
Oh.
Oh.
What's up, what's up tayo dyan, mga kabalikat. Pahay namin to. Oh.
Ano?
Burnog na uod. Ah, ano, laki niya na.
Oh.
Tingnan. Uy.
Napakagaling talaga ni Boss Oyet eh.
Boss Royet yan.
Pumupulupot si Boss Oyet.
Baka Boss Royet yan. Malupit. Dali.
Na, yan nakakarami na ng ulo.
Uy. Nakarami na ng huli. Ayan oh.
Grabe. <laughs>
Malaki to. Dugong. Oo, baka makawala pa. Dugong, nahuli din kita.
Good size.
Good size yan, mga kabalikat. Okay. Up.
Oh.
Oh. Uy, uy!
Uy!
<laughs>
<laughs> Nakapon pa.
Busog yan.
Ito, puntahan ko yun. Sama dito <laughs> Para wala na.
So ayan mga kabalikat. So pauwi na kami. Eh, mga huli namin to. Oh, liad.
Yun, mga kalupot.
Fish on. Dami kay Royot oh. Ito yung akin oh. Kunti lang. Ayan. So yun, pwede na rin. Set up. Set up lang kami ngayon. Tapos uwi na kami kasi nakakulog-kulog na mga kabalikat. So yun. Salamat. So yun, uwi na kami mga kabalikat. Kaya huli ko. Nold, ingat ha. Una kami.
Ang gago, teka lang. Bebenta ko tong rin.
<laughs> Ayun, mga kasama namin. Yung mga ibang kasama namin kayo ng umaga, so, andun sila mga kabalikat sa kabilang spot. Lumipat lang kami dito kasi ano dun eh, may nahulihan, tsaka ano, lamang ang sabit. Kaya lumipat kami dito. Oh, yeah.
Parang masarap yung bangus.
Ha?
Parang masarap.
Hindi ka bumili eh. Burat ka eh.
Ay, pambili. Tubig. Ang tubig, pre.
Wala.